Ang bagong Pilipinas.
Inflation rate sa Pilipinas bumaba na sa 4.9% nitong Oktubre mula sa 6.1% noong Setyembre. Ipinahayag ng Philippine Statistics Authority noong Martes, ika-7 ng Nobyembre 2023, na ang pagbabagong ito ay dahil sa mababang inflation rate ng pagkain na 7.1%. Ang pagbabang ito ay nakita sa iba pang pagkain tulad ng harina, tinapay, karne, isda, asukal at sa iba pang mga produktong kahanay ng mga ito. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, ang inflation rate ng bigas ay bumaba din sa 13.2% mula sa 17.9% noong nakaraang buwan. Ayon din dito, ang average na presyo ng regular milled rice ay bumaba na sa 45.40 pesos bawat kilo mula sa 47.50 pesos noong Setyembre. Para naman sa well-milled rice, ang presyo ay bumaba din sa 51 pesos bawat kilograms mula sa 52.70 pesos noong nakaraang buwan. At ayon naman kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, mahalaga na patuloy na i-monitor ang mga presyo ng mga komunidad, lalo na ng pagkain, transportasyon at enerhiya sa gitna ng mga pandaigdigang mga hamon tulad ng geopolitical uncertainties at ang El Niño phenomenon. Febrelin Antonio para sa Marcos Youth Bagong Pilipinas PBBM Administration News Update.